Breaking news po mga amigos, binakante na po ni Anthony Cacace ang kanyang IBF World Super Featherweight title upang makaiwas sa mga ipinag-uutos na laban sa kanya. Ani Anthony Cacace sa kanyang social media, ang pagiging isang world champion ay isang ganap na pangarap na talaga naman kanyang maipagmamalaki. Yun nga lang, sa estado ng kanyang karera ngayon, malalaking laban na lang talaga ang kanyang hinahanap. Kahit may title pa yan o wala. Isa siyang prize fighter kaya't ang kanyang layunin ay masiguro ang future ng kanyang pamilya at makalikha ng legasiya para sa kanyang sarili, kung saan mapalaban siya sa mga laban na matatandaan ng mga tao. Inaasahan niya maipapahayag ang kanyang susunod na laban sa lalong madaling panahon. Si Anthony Cacace na may kartadang 23 wins, 1 loss with 8 knockouts ay inuutosan po ng IBF na idepensa ang kanyang titulo sa boksingerong ikinukumpara ng mga Meksikanong kolumnista kay Artur Beterbiev. Walang iba kundi si Eduardo Sugar Nunez, may kartadang 27 wins, 1 loss with 27 knockouts. Noong nakaraang taon ng Agosto, impresibo po ang naging panalo nitong si Sugar Nunez kung saan tinalo niya via 6-round RTD si Miguel Marriaga. Tulad ni Artur Beterbiev, isang knockout artist itong si Eduardo Sugar Nunez dahil lahat ng kanyang panalo ay pawang mga knockout. Pero dahil hindi po kasing bigat ang mga pangalang Joe Cordina, Josh Warrington at Laywood ang pangalang Sugar Nunez, itinuturing high risk low reward ito ni Anthony Cacace. Kaya naman para sa bakanting IBF World Title na lang mapapalaban nitong si Eduardo Sugar Nunez. At kung titingnan nga po natin ang ranking sa IBF sa Super Featherweight Division, akalain mo nga naman may tsansa ang ating kababayan na si Charly Suarez na challenge kay Eduardo Nunez para sa bakanting IBF World Super Featherweight title na binakante ni Anthony Cacace. Dahil kung titingnan nga po natin itong rankings ng IBF, number 1 si Eduardo Nunez, bakante ang number 2, number 4 si Charly Suarez. Pero mapapalaban lang si Suarez kay Nunez kung ang number 3 contender na si Masanori Rikishi ay hindi papalag kay Eduardo Nunez. O kaya naman ma-injured alinman kina Rikishi at Nunez. Dahil ayon sa ilang mga rumors, expected na po na maglaban si Eduardo Nunez at itong si Masayori Rikishi sa Japan. Pero dahil uso nga po yung mga biglang nagba-back out last minute, mala Sam Goodman, malay natin mabunot bilang late replacement opponent si Charly Suarez dahil siya yung number 4 contender. Although number 1 contender po si Charly Suarez sa WBO rankings, subalit dahil mga big fights o big names ang mga hinahanap ngayon ni Emmanuel Vaquero Navarrete, baka matagalan pa po bago mabigyan ng tsansa si Charly Suarez sa WBO title. Pero naniniwala po ako kapag ka nagkaaberya po dyan sa laban ni Nunez at Rikishi, mga 50 to 60% po ang tsansa ni Charly Suarez na siya ang kunin bilang late replacement.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.